To cover payments of antigen, face mask, face shield. Wala nang ganun ng 2023. Di ba? Tagal nang wala nang ano yon, yung mga plastic barriers, wala na, open na tayo nun. Lying. Caught lying.
Sir, bakit hindi? So you still maintain, sir, na ano talaga, you still maintain na nag-operate talaga sila ng, you still maintain nag-operate talaga sila ng troll farm?
Yes. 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 Hanggang ngayon, nag-subside lang ng kaunti, pero yung nakapaskil sa door nila, nagre-recruit pa ng mga keyboard warriors eh. Must have at least 200 followers sa TikTok bago ka tanggapin.
Sir, tingin niyo, sir, yung Infinitus, part lang siya ng iba pang grupo na that also provide similar services to the Chinese embassy.
Yes. Yes, but if you look at the Sayabra report, dapat kasi nakahabol yung Sayabra dito sa meeting eh. May mga iba't ibang locations na not just China, but may Russia eh. Pero ganun din yung ganun ka-broad din yung operations. So hindi ko pa natatanto ng ganun kalawak yon. Let's leave that to.
Sir, if you believe na lying si Paul Lee, bakit po siya hindi na-contempt?
Nakita nyo kanina yung ano eh, pinasok agad niya yung ano eh, yung may cancer yung, di ba? Ayaw naman natin maging, there will be a time for that. Other investigative agencies are doing their work right now as we speak.
Sir, since hindi nagtatally yung documents na meron kayo sa sinasabi ni Paul Lee, meron pa po bang susunod na investigation? Ay, sorry, inquiry po.
Nag-adjourn lang tayo eh. Kanina dapat kasi nandito yung mga Chinese spies. Yun na nakabawas sa invited list natin kasi hindi pinayagan ng husgado. Kasi baka daw ang reason baka masira yung chain of custody nung IMSI. Dapat hawak na nila eh. Wala na makagalaw na iba. Eh, dadalhin, naka-ready na kami doon sa baba eh. Doon ipapark. Hindi kasi pwedeng tanggalin doon sa sasakyan. Naka-bolt doon sa likod ng sasakyan. Ipapark sana sa basement. So, hindi pinayagan ng court.
Sir, how about yung iba pang incorporators like yung MICA? Hindi niyo ba, sir, ipapatawag sa mga
Pinatawag yon kanina kasi siya yung signatory sa check. So,